Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Pension scheme. Ang bilang ng mga nakatatanda ay mabilis na tumataas dito sa ating bansa. Sa kontekstong ito, inilunsad ng gobyerno ang ilang mga bagong scheme para sa mga senior citizen, na naglalayong gawing mas madali, mas ligtas, at mas marangal. Ipinakilala ng sentral na pamahalaan ang scheme ng pensiyon ng edad upang magbigay ng isang nakapirming halaga bawat buwan sa mga matatandang mamamayan upang matulungan silang mabuhay ang kanilang buhay. Kung may mga nakatatandang miyembro sa isang pamilya at wala silang mapagkukunan ng regular na kita, maaari silang makamit ang scheme ng pensiyon ng edad ng sentral o gobyerno ng estado. Sinimulan ng gobyerno ang proseso ng pag-verify upang maibigay ang mga pakinabang ng pension scheme na ito. Ang National Old Age Pension Scheme ay sinimulan sa taong 1995. Ang pamamaraan na ito ay sinimulan ng Ministry of Rural Development bilang bahagi ng National Social Assistance Program, NSAP. Noong ika-19 ng Nobyembre taong 2007, ang pangalan ng pamamaraan na ito ay binago dito sa Pilipinas National Old Age Pension Scheme. Nang maglaon, ang pamamaraan na ito ay pinalawak upang isama ang lahat ng mga karapat-dapat na tao na naninirahan sa ilalim ng linya ng kahirapan. Gaano karaming pera ang natanggap bilang pensiyon? Ang halaga na nakukuha ng mga senior citizen sa ilalim ng scheme ng pensiyon ng edad, ang ilang bahagi nito ay mula sa sentro at ilang bahagi mula sa estado. Sa makatuwid, ang halaga ng pensiyon ay naiiba sa bawat estado. Sa mga estado tulad ng ang mga senior citizen ay nakakakuha ng higit sa 1,000 peso bawat buwan bilang pensiyon ng pagtanda. Samantalang sa ilalim ng pamamaraan, ang mga senior citizen sa pagitan ng edad na 60 at 79 na ay binibigyan ng mga benepisyo sa pensiyon sa rate ng P301,000 bawat buwan. Sa halagang ito, ang P200 ay naiambag ng pamahalaan ng Pilipinas at ang natitira ng pamahalaang estado. Ang mga matatandang taong may edad na 80 taong gulang pataas ay binibigyan ng P500 bawat buwan bilang senior citizen. At sana naibigan nyo ang aking video. Please subscribe, like and share, hit notification bell para sa bagong video update. Salamat po.